Dahil madukot an. Ikaw na mabala.
Kumano ko talaga ini kay
Tingnan natin yung binili na ay, yung sa Nueva Ecija. Ay, ko. Hilo-hilo tayo dito. Hi. Cheng Cheng. Ayan na.
Nana. Ay, sus.
Ay, Diyos ko!
Ay, sus, nani yun?
First time.
First time.
Ay, nani yun? Ay, nakakita sila noon yung mga maliit pa sila.
Grabe nga yung oo.
Maliit pa sila.
Yung dati, di ba, sa fish pan?
Oo, oo, oo.
Ayan.
Kitang-kita, no?
Boy na madali niyan?
Kayo ang basta binili ko ang gusto nyo. Oh, hipo na wala na yung sugpo. Pero okay na ini, mga kuan ini, pili man.
Oh, maganda rin.
Ginoo.
Ano pa?
Mga anak ng sugpo. Bilisan ang pagkanyan. Oh.
Da, da, da.
Ay, buhay na buhay. Ang laki.
Ano pa?
<clears throat>
Kadrakula siniya? Sa ima ini diri na.
Grabe naman ang laki niyan, oh.
Ay, basta kaya
Ay, maliliit pa yan yung sa atin.
Ay, kabayo.
nga nagmamadali ako. Pero ang takbo ko.
Ayan, oh. Ha?
Maliliit pa ana sa atin noon. Kasi parang ganito na yung mga ano niya.
Oo, yung planggana, 'di ba, yung ano, yung
Oo. Yung dinala ko nito kay Nini, hindi kasi planggana.
Oh, bilis na kay sabi ko ang kuan, ang lulutuan. Ang paglulutuan ay
Kay po hanggang
'di ba iya ano 'yan?
Ay!
<laughs> Oh, buhay pa yan, hi.
ha? Ito ang pagkatay niyan.
<clears throat>
Ang pagkatay nito, gaganituhin mo ito, bubukahin yan, tutusukin itong sundang.
Oo.
Oo.
Oh. Kasi pag linuto mo siyang buhay, pag concentrate niyan, lahat yan, tanggal lahat yan.
Oo. Lahat. Tanggal.
Ah.
Kala patayin mo na.
Patayin mo na.
Patayin muna.
Tusukin mo ng kuan hanggang dito sa karurungan tusok niya. Tapos buhusan mo ng Sprite or sabaw ng
Mainit. Ay, Sprite. Buko.
boko. Yan, pagluto niyan. Ito, hindi na sinasabawan. Ito, hindi rin.
Halabos lang yan na ano, oh. Yung huwag masyadong, yung maasin.
Oh, di. Hindi na inaasin yan.
Tapos, ayan, ganyan na yan.
Hindi na. Pag inasin mo yan, maalat na yan. Pati yun, pati ito.
Oo. Okay.
Sige na, fight na, fight. Dahil, 2:00, kuha na kayo. Papalayasin ko na kayo.
<laughs>
Ito, nakawala na.
May takda pala.
May banta, mama.
Kaya nga, nagmamadali ako. Kahit
<laughs> <laughs> May banta.
Saan ako? Ito
<laughs>
yung langka. Oh.
Diyos ko, may langka.
Ayan yung langka. Oo, ayan kuya.
Tama-tama ito, dalawang gulay na ito.
Ano sabi ng langka?
Bakit lagi ka nagugulat? First time?
Ha?
<laughs> First time?
Ah, pakita na doon.
Nagluto pa kayo ng manok. Anong oras na?
Maaga pa.
Ano, walang maaga ha. Ito pa, yung kaming linukay. Ito yung gata niya.
<laughs>
Naghanap nga ako dahil walang kuryente ngayon.
Ano yan, mama?
Ay, yung mga ulo ng...
Ay, yung ulo. Pause. Ito na lahat yung pinili ni Buboy, ma.
Yes, ma'am.
Ang laki nun. Ano? Oh, ayan na yung napili. Parrot fish. Parrot fish. <laughs> Bye-bye na.
Walang biyahe.
Ha?
Walang biyahe.
Walang biyahe ngayon?
Kung walang kuryente.
<laughs> Pag walang kuryente, walang biyahe?
Walang biyahe.
<laughs>
Bukas daw, bukas. Baka bukas pa na.
Bukas daw. Pag walang kuryente, walang biyahe. Nahihilo ako, may vertigo ako. Kagabi pa ito nagsimula. Ito yung binili ni Kuya. Ay, paano ko ba ipapakita sa inyo? Ayan. Santambak na daing. Ayan. Tapos yung gustong-gusto ni Cheng. Ito na anak, yung pusit na ano, daing. Tapos, ito, di ba? Paborito mo ito? Oh, ito na anak, oh. Ito naman yung paborito ni Kuya Clark. Dilis. Yung special dilis ang binili ni Kuya. Tapos ang gaganda ng ano nila dito, oh, yung tuyo. Yum. Ang dami, oh. Ang dami binili. Kaya dito muna tayo. Ay. Hindi na lang namin dito mga ano lang. Aray ko, nahilo talaga ako. Teka, asa na ba yung electric fan ko? Isinop muna natin yung electric fan.
Hindi na dala sa buhay.
Sinop muna. Tapos, ito yung, ay. Ito yung, ay. Ito yung kwarto namin dito. Ayan yung mga gamit namin. Nagtambak pa. Hindi pa nakapag-impake. Kasi sumama yung pakiramdam ko. Nagdala ako dito ng Honey na made in Australia. Binigyan ako ng honey na galing ng bundok. Ayan. Pure talaga siya. Ano ba ito? Tapos merong mga langgam-langgam dito sa gilid. Sana hindi na magtuloy-tuloy yung hilo ko. Medyo okay-okay naman siya ngayon. Pag init na init ako, nagkukulong lang ako. Para maging fresh ulit. Ayan, yung aming mga, yung kama, hindi pa naaayos. Tapos yung mga gamit namin ito, hindi pa rin naayos. Maya-maya siguro, hintayin ko muna na medyo bumuti-buti yung pakiramdam ko. So, yun lang. Mamaya ulit.
Lang na magbunga sa taas, pero sa baba ang dami.
Basta lahat kami nasa palibot niya pag itatanim na.
Oo, sa palibot niya, oo. Para,
Sabi ko nga dun sa likod ng bahay itanim. Yung malayo dun sa bakod.
Oo. Wag doon sa harapan ta.
Para ano. Oh, laging makikita nila, laging hingi. Wala ka nang pakinabangan.
Na.
<laughs> Ganon. Ganon sa amin eh.
Nasa kanilang.
Talbos nga lang ng kamote. Nakaw. Kapitbahay.
Ubo.
Minsan di na nga humihingi eh.
Nangunguha na lang.
Oh, nangunguha na lang. Pag ikaw na ang magtalbos, wala na.
Wala na.
Tapos.
Eh, kay, wala ka naman kung kayo inabos na liya.
<laughs>
Lalo kung tanghali na. Hindi ba ga? Lalo kung tanghali na, ano kayo luto natin? Ako minsan ganyan. Kahit tanghali na, ano ko na kamote. Eh, kung magugulay ka man, tapos wala ng talbos.
Wala nang talbos. O, tapos na. Eh, may inaasahan ka dahil may tanim ka.
Yan,
Ayun pala, nauna na.
Nauna na.
Minsan yung kapitbahay, mas marami pang kuha kaysa sa ano, nagtanim. Ito na yung hipon na binili kanina, yung alimasag, yum! Ito naman yung dinaing ni Buboy. Ang galing ano, yung malalaking isda. Tapos meron pa siyang, nandun pa sa labas yung galunggong. Nagdaing din siya. Mataba ito. Ang bigat. Pagdating pa daw dun sa Nueva Ecija, ano pa daw ito, ibibilad. Ayan, papatay na yung alimango. Yung
Patingnan mo, tignan mo na.
siya. Okay.
Bubuksan mo ito. Bubuksan mo tapos sasaksakin. Ayun, sinaksak na.
Martilyo.
Ayan, pabayaan mo lang siya. Kasi, pag linuto mo siya na buhay, itong lahat ng mga sipit niya, kagat niya, tanggal lahat yan.
Nahulog.
Tanggal.
Sana pinatay mo na lang ako.
Aray ko. <laughs> Ay.
Yung mga sipit, iharap niyo dito sa langka.
Wawa naman.
Sarap. Magdala pa kayo ng nyog.
Ay. <laughs>
Oo, biyak na. Mga dalawang bilog.
Meron ma, yung ano po, yung bunga ng nyug doon. Ang dami.
Oo. Yun, alalahan niyo kay papa mo. Dala-dala niyang galing sa Mabitac, karami rin yan.
Ano naman yan, ma?
Uy, iyan sa linuka, sa kalamay.
So,
Patay na. Ah, yung isa. Oo. Oh, wala na. Hindi na nagalaw itong isa. Oo. Mabilis pala yan, ano, pagka ganyan. Wow, ka naman, Dudong.
Pag pipili ka ng alimasag, alimango, pipisilin mo dito. Pag malambot yan, payat yan.
Kaya,
Pag matigas, gidi ho.
Din.
Niyo. Gidi ho. Tugasan mo gaw.
Ah.
patay na itong isa, oh. Ang bilis niyang mamatay.
Eh, siyempre saksakin.
Oo.
Ikaw ba nung saksakin pati puso mo?
Grabe naman, pati puso na.
<laughs>
Sobra na. Tapos, lilinisan mo yan, ho. Yung dito niya, i-scrubin yan.
I-scrubin. May sipilyo dyan.
Yung pinansipilyo mo sa tsinelas ko?
Eh! Yun dyan.
Ay, alimasag.
Ihalo yan. Yung ihalo niyo sa gulay, yung mga putol-putol na, yung mga buong ulo, yun ang pangmalakasan niyo. Pero yan ang matataba, yung mga naganda putol dahil mga luno yan.
Malambot na ba?
Di na mag-abot do sa lubay kay kung ano nyo, batos na da.
Soft shell. Dahil basta mara, kuan ini, baladon lang duman.
Ay, oo. Pag-abot niyo ba niyo sa kuan?
Baladon naman indo. Pag-abot naman, istimon lang.
Ay, malapot. Basta pag-abot ka, burukasan mo na ng tiro.
Tapos binilad mo, ano, pagtingin mo wala.
Try. O, kiss na muna, kiss na, mama.
Kay maraot yun eh.
Kiss na, kiss na. O, Bugor, kiss na.
Kay maraot yun.
Yan.
Kuya. <laughs> Bye!
Bayo!
Kaya mo na kayo.
Nanaupod na sa dito sa terminal.
Pag nagkura na,
Andito na kami ngayon sa Mayon. So makikita natin dahil medyo maliwanag pa. Ayan, papalapit na tayo. Naku, nawawala. Bakit nawawala? Sakit na ng puwet ko. <laughs> Ikaw, Han, sakit na yung puwet mo?
Hmm?
Ako, sakit na puwet mo?
Ano?
Sakit na yung puwet mo?
Mm. Dito pa lang tayo sa lake. Papasok pa lang ng Daraga yan.
Oo.
Ayun mo yun.
Papasok pa lang ng Daraga. Masakit na ang puwet. Ito yung, ayan, tignan ninyo. Teka. Ganda, no? Ayan na! Ang pasalubong galing sa Bicol. And there's more!
Video mo.
Ang laki. Oh. 1,000. Kulang pa. Ano? Guyabano, langka, at saka makopa. And there's more. Yan.
Pinilay na ni Nanay yung parrot fish.
Wow!
Amoy-amoy. There's more. Mahal, there's more. Ano ito ay? Fish fillet. Puro laman lang siya. Sarap ano?